And of course, kapag bedridden na yung lola at lola mo dito na aalagaan mo, sa'yo na talaga lahat ng responsibilities. Hi mga ka-Blessed Vlogs! Welcome or welcome back again to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para lagi po kayong ma-update kapag once na may bago po akong video ni-upload. So another video na naman tayo mga ka-Blessed Vlog. Sa video na ito, I want to talk about what are the duties and responsibilities of a caregiver here in Israel. But before that, disclaimer lang po, ang video na ito is based on my experience lang po. So bawat caregiver dito ay may kanya-kanyang ibang experience, lalo't na iba-iba kaming cases ng patient na hinahawakan. And ano-ano yung mga ginagawa ko as a caregiver caring for elderlies. So, common disease ng mga lolo't lola natin dito sa Holy Land would be dementia, Alzheimer, Parkinson, high blood pressure, C K D, C O P D, at iba pa. So first, let's start with basic needs. So ano nga ba yung sinasabi ko dito? So basic needs includes bathing and grooming. And of course, kapag bedridden na yung lola at lola mo dito na aalagaan mo, sa'yo na talaga lahat ng responsibilities. At ikaw na talaga yung mag-o-overtake ng basic needs nila tulad ng pagpapalit ng diaper, pagpapaligo, at pagbibihis sa kanila. Then second, prepare their meals. Dahil live-in caregiver tayo at kayo lang sa bahay ng alaga mo, so tayo na po yung magluluto ng foods nila mula breakfast, lunch, dinner. And also may mga lolo't lola tayo dito na hindi na nakakain mag-isa, kaya kailangan na subuan sila at pakainin. And also, tingnan natin or i-monitor natin kung nakakainom ba sila ng sapat. Then third, monitor their medication. So ito yung mga tablet or maintenance ng ating mga alaga. So usually every week inaayos ko yung mga medicine ng aking alaga. So inilalagay ko siya sa medicine storage box. And kailangan i-control mo if tama yung pagkakalagay ng mga gamot dahil hindi lang naman iisa yung gamot nila dito. So sa alaga ko, eight tablets yung sa kanya. So, pang umaga pa lang yun mga ka-Blessed Vlog. So, wala pa yung af-, before lunch, after lunch, afternoon, then panggabi mga ka-Blessed Vlog. So, morning pa lang, eight tablets na po yung tinitake niya. So, kailangan i-counter check mo siya kung lahat ng medicine niya is nandoon talaga sa medicine storage na yon. And of course, you need to be careful lalo na kapag may changes sa mga gamot niya. So, number four, general health care. So, we know na kapag matatanda na, Nagde-deteriorate na talaga yung health nila. So kasama sa duties and responsibilities natin would be, of course, yung vital signs. And since naman ni, ang ninipis ng mga balat ng mga matatanda, yung mga lola't lola natin, syempre madali lang talaga silang magsugat. Lalo na common sa kanila yung decubitus or yung bed sore. So kapag may sugat, kailangan talaga nating linisin at lagyan ng ointment cream or lagyan ng bandage para maiwasan yung infection. So number five, companionship and emotional support. So bilang caregiver, kailangan natin pakisamahan yung mga alaga natin, lalo't na hindi naman sila kukuha ng caregiver kung hindi nila kailangan, di ba? Or wala silang sakit. And also kapag lalabas yung alaga mo para maglakad-lakad sa labas, so kailangan na samahan natin sila sa labas. In short, kapag nasaan yung alaga mo, dapat nandoon ka din. So number six, housekeeping. So dahil home-based caregiver tayo, at dito tayo nag-i-stay sa bahay ng alaga natin, so kailangan natin maglinis ng bahay nila. So, isipin na lang natin na parang sariling bahay natin ito. So, sa akin, hindi naman strict yung alaga ko sa pagdating sa paglilinis. Tsaka may schedule ako, may araw ako ng paglilinis. So, hindi naman siya strict sa paglilinis, pagdating sa paglilinis sa mga ka-blessed vlogs. So, number seven, communicating with family members and doctors. So, hindi ko alam kung lahat ng caregivers dito is ginagawa ito. Pero ako, since day na dumating ako dito until now, is ginagawa ko siya. So, lagi akong nagre-relay ng vital sign ng aking alaga, kung ano yung masakit sa kanya, kung ano yung nararamdaman niya, especially kapag nagbabago yung behavior niya. So, kailangan kong i-update yung family member ng aking alaga para alam naman nila kung ano yung ganap sa tatay nila, diba? Then, the last one is emergency situation. So, like I mentioned, hindi naman lagi relax ang trabaho namin dito as a caregiver here in Israel. So, work is, is dalawa lang kayo ng alaga mo sa bahay. Then, hindi mo masabi yung emergency situation. For example, natumba or na bukulan si alaga. So, ikaw talaga yung tatawag ng ambulance. Or worse, biglang na-stroke si alaga or naatake sa puso or namatayan ka ng alaga. So, kailangan marunong kang mag-handle ng emergency situation. So, dito sa bahay ng alaga ko, meron siyang yung i-press mo na lang, then agad-agad meron ng ambulance na darating. So, ayun mga ka-blessed Vlog, so case-to-case basis lang yung trabaho ng mga bawat caregiver dito. So, may mahirap, may madali, may swerte, meron din namang hindi. So, ayun mga ka-blessed Vlog, so yun yung mga duties and responsibilities ng isang caregiver. Alam ko na marami pa akong hindi nasabi ng mga duties and responsibilities. Pero kung may alam ka, please comment down below. I hope na nakatulong ang video na ito para may idea na kayo kung ano nga ba yung mga duties and responsibilities ng isang caregiver dito sa Israel bilang isang home-based caregiver. And let me know in the comments what's the other content you want me to create para matulungan kita sa journey mo dito sa bansang Holy Land. So, I hope na nakatulong ang video na ito. Kaya if you like this video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click notification bell para lagi po kayong ma-update kapag once na may bago po akong video ni-upload. So, thank you for watching mga ka-blessed vlogs and see you on my next vlogs. And always remember that you are already blessed. Bye!